I can dancing on and I know you want to come.
Ayan po si Nanay Carmen, nagsasayaw.
Tapos,
Inaalala niya po yung, binabalik-balikan po niya yung nung siya'y nasa Japan.
Ano yung kanta na bika?
ngayon hindi ako makabisa eh.
Wala bika mabang niya. Oh, la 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 la.
Lagi ako nag-ibig sa
Oh.
Anay, ulitin mo ulit, Nay.
La la.
Ulitin mo, dito. Ah, sige, ulitin mo nga yung sayaw. Magaling si nanay ko sumayaw.
I can dancing on and I know you want to come. It's your passion.
Nay, taas meron ka pang sinasaya na isa eh. Ano yan? Ah, pag nakikita kita doon sa loob, ah, spaghetti, ano? Spaghetti, ano?
Spaghetti pababa, pababa na pa. Oo, oh, nagsayaw din ako sa Arabian Nights, mga sexy dancing.
Ah, paano sayaw mo doon, Nay? Yung tinikling, paano?
Sabi ng customer, wala pang laman ang suso ko.
<laughs>
Tapos naka-diapers pa ako, baby pa daw ako.
Oh.
Sabi niya, kahit sumumba ka dahil sa Social eleven ng nag-imagine. Tapos malapit doon ang Arabian Night.
Yan ba yung sinasayaw mo?
Arabian Night. Kami namin doon kampa.
Yan. Isang magandang hapon po mga Kajali.
Nagtrabaho ako doon eh. Puro pangkasal yung damit ko doon.
At ngayon po ay five o'clock na po dito sa atin sa Pilipinas.
Sa akin, white na. Piki nga na piki. Piki piki.
Oh! Wow naman, Nanay Carmen! Ang ganda-ganda mo dyan.
Salamat.
Bagay na bagay mo yung binili mong ano.
Ay.
Parang siyang turista.
Hoy, Nay!
Wow.
Nakakagulat ka naman. Ikaw na ba talaga yan? Nanay Carmen, umarap ka nga dito.
Opo. Dapat tsinelas din. Ilan dapat lang bibiling ko eh. Kahit fifty pesos, kamura eh.
Oh.
Kamura nga naman.
Nanay, hindi yan singkwenta.
Nay!
Hindi, fifty nga.
Nay!
Oh.
Kapag ano, mamimili pa ulit tayo, kaya lang hindi na doon kasi alang masyadong maganda, diba? Yan, pero ang ganda niyan, Nay.
Tara, sakay tayo.
Ay, huwag ka sasakay.
Maganda pa rin napili ko, no? Pwede pang araw-araw.
Ah. Ay, Nay, pang araw-araw, pang araw-araw lang po ba yan?
Oo, pang araw-araw.
Tara, Nay, punta tayo doon, doon.
Saan?
Ayan.
Eh, doon ba tayo pupunta?
Oo.
Magkano tayo sa sunbathing, Nay?
Saan ba ito ba?
Yan.
Marami kasi sinalbay ito. Huwag na tayong pumunta ron.
Wow, Nanay Carmen, isang fashion show nga. Sexy yung damit mo. Ah.
Ay, napakapit niya eh.
Ang sexy ni Nanay Carmen, no?
Kailangan maluwang. X X large ang kailangan. L size lang ito eh.
Anong size yan, Nay?
L size.
Ah, large lang.
Kailangan X X large.
Naku.
Hoy.
Hmm, pwede na.
Doon tayo, Nay, doon.
Doon mabubi.
At yung mga bulilit, ayun, tumatakbo. Saan kaya pupunta?
Sasakay niyan kay ano, kay Ninyo Lito yan.
Ah, sasakay sila kay Tito Lito nila.
Te, Nay, punta ka nga doon. Tingnan ko nga, ang ganda-ganda mag, ano, magdala ng damit talaga, nanay.
Kaya ko kaya sandali lang.
Nay, Nay, pati nga, bagay mo pala yung pinto.
Oh.
Salamin.
Wow!
Wow! Ay!
Wow! Lulubog yata ako, ayoko.
<laughs>
Hindi yan lalabog nanay, malambot lang.
Yay! Yaw! Baka lumubog ako. Ayoko na.
Kaputi ni Nanay Carmen.
Muntik na ako lumubog sa ganun eh. Oo. Hanggang kalahati na. May naghaltakan sa akin. Oo.
Ate mo na.
Ayun na lumulubog na na ganun. Hi!
Nay!
Hello, konnichiwa!
Ayan.
Mina o genki!
Wow! Para ka lang nasa Japan, Nay.
Hello, genki desu ka minasan? Yoroshiku! Arigatou gozaimashita! Mina aishiteru!
Oh, galing mo, Nanay.
Yasashii ni aishiteru no chuchu janai yo. Soi janai. Mina aishiteru no genki de minasan.
Ah.
Ano daw?
Ay!
Ay, ano daw?
Anong ginagawa? Nako!
Tubig, tubig kuha mo, hindi na. Kuha mo sa baso. Baso plastic, yung malamig na.
Nako, yung apo ko hindi makatakbo, oh. Saan kayo pupunta?
Saan ka pupunta?
Ay po ako tayo sa sa
Oh. Ah, magsalita ka muna.
Ay po ako.
Apo!
Pupunta po kami sa ba- Baliwag!
Mag-ano ka?
Ah, wait lang.
Ano gagawin mo?
May nakita ako sino yun?
Nako, may artista tayo.
Eh, may bumisita na naman kay Kanjali.
Oo. <laughs> Talaga yung apo ko. Oh, ayan, alam na niya kung paano siya sasakana.
Ayan. Ayan, magandang magandang hapon po sa mga Kajali. Ayan, at uh, binabati ko po kayo ng magandang hapon at sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan.
Hmm.
At walang anumang karamdaman. Kaya ang inyong lingkod, ayan, uh, inaayos na po natin ang ating pong kalahating promise land. At uh, titingnan po natin kung ano po yung uh, anong mangyayari na pwede natin gawin dito. Ayan, ayan.
Malapit mo na palang matapos eh.
Oo. Magpapa, at, uh, ayan, ano. Ano ba ang ano kay Nanay Carmen?
Oo. Asan ba ating artista?
Oo.
Ay, tumatakbo si Angelo. Ano yan?
Uy, uy.
Wow.
Ah,
Kapait naman ni Angelo.
Nap napagod ka ba?
Thank you, Angelo. Ah. Gusto bang ano, gusto ko makarinig ng tula.
Oh, anong tula?
Ano, uh, gusto ko lang i- i-content yung pong marinig mo.
Ano yung tinula? Sino tumula?
Ebe, siya.
Oh, may tula siya?
Okay na yan, para marinig ng mga ating mga kajali. Sige.
May tinula si
Ready ka? Ready ka na ba? O sige, go. O sige, wait lang daw. Ano kaya yung...
Eh, ba't naman nakasalakay naman yung mga ano na yan?
<laughs>
Ayan. Malapit na po pala ang piyesta sa amin, March nineteen. Kaya ano, uh, mayroon pong konting naisip na uh, pampa-good vibes at saka magpapalaro po tayo din sa Promise Land para po maging masaya po yung Promise Land natin. Ang bala ko po eh, sino po yung mag-a-agree dyan mga kajali? Magpapahuli po ako ng mga baboy damo din eh. Kaya yun. Tsaka palisebo ba yun tawag doon?
Palasepo.
Oo. O sige. O sige, ah, hindi mo, sinulat mo. O sige, okay. Pag, pag, pwede mo, pwede mo siyang basahin ngayon. Susunod, kailangan memory mo yan, ha? O sige.
Ah, gawa ni Angela.
O. Maganda yan.
Oh.
Para sa mga ano yan, magulang?
Gawa mo yan, Angela?
Para po pa.
Ay, para kay...
Oo.
Okay, ganyan. Para kay Papa, para marinig ni Papa yan.
Para kanino yan, Angela?
Para po kay Papa po.
Ah, sige.
Salamat sa iyong walang sawang pagsakripisyo. Hindi ko makalimutan bawat saya't ngiti sa mukha mo. Mahal kita at yan ay hindi magbabago. Pinag, pinag, na, mapa, mamalaki kita kahit kanino. Lalaking sobrang mapag-alaga. Kamusta ka kaya hindi ko, ko lang maiwasan bawat dumaan na araw maalala kita. Gusto ko pa sana hanggang dulo tayo ay magkasama.
Hmm.
Mga salita iyong binitawan ay aking alaala na lang pang- pangako kahit wala ka, masaya ako na kasama kita. Alam ko dada- dadating ang panahon na tayo'y din ay magkikita.
Pero ikaw din yung tao na mahirap kalimutan. Alam kong matagal na pero miss na talaga kita. Wala na akong ibang hahanapin pang ama. Miss na kita, Papa.
Wow naman.
Palakpakan dyan! Wala bang palakpakan dyan, Bunso? Oo.
Ako nga nun.
O ikaw, si Bunso, sandali lang bago bago natin tanungin si si Angela.
Ilalakas mo po boses mo.
Kailangan eh, ano mo yung bandera mo. O, sige.
Ah.
Wait.
Ako'y may alaga, asong mataba, buntot ay mahaba, makinis sa mukha. Mahal ko siya at mahal niya ako. Kaya kaming dalawa palagi magkasama.
Wow naman siya.
Oh, galing mo!
<laughs> Ang asong mataba.
Yan ang, yan ang bunso ko.
<laughs>
Okay.
<chuckles> Oh, si Angelo, meron din?
Oh. Hindi, hindi, siyempre, hindi mawawala si Angelo. O, si Angelo, siyempre, huwag na, ah, kailangan walang hiyaan yan, walang hiya-hiya.
On the spot, ah, on the spot yan teklits.
O, sige.
Ako'y may alaga, asong mataba, buntot ay mahaba, makinis ang mukha.
Pwede, yung,
Mahal niya ako, kaya mahal ko din siya. Kaya kami dalawa lagi magkasama.
oh, wow!
Wow!
Grabe naman. Yes, si Bunso.
Oo.
Oh, na mga matalentado. Kaya gawa pa kayo ng mga dula, ano, yung mga kakapulutan ng mga aral ng mga bata na,
Wow, taba ni Angelo ngayon, ah.
May isa pa po akong tula.
na, ay, meron pang isa. O, sige, sige. O, hawakan mo na lang. O, sige.
Kay gandang araw, ang araw kung titignan, may saya, may ngiti, dulot ay pagbati, ligaya at luwalhati, parang sinasabi tayo ay magmadali, sapagkat parang ginto ang bawat sandali.
Mm-hmm.
Una, ang gagaling naman ng mga, ah, apo ko at saka mga alaga ko.
Pagka mga anak mo mga ganito, sabihin eh, hindi ka mawawalan ng pag-asa at saka kahit na gano'ng hirap ng buhay mga kajali, eh, uh, di man sagana, pero mga anak mo pagka mga ganitong mga positibo, tsaka positive sa buhay, eh, wala, hindi natin yung, wala sa atin yung inggit na yaman. Eh, mga anak lang natin pagka ganito, yaman na yan eh. Kaya sa mga, yan, sa mga magulang, ayan. Napakagandang mga tula ng mga bulilit, kaya inyong lingkod at kahit napagod, nawala po yung aking pagod. Ay, sana nakikinig yung papa. Alam ng papa nyo gaano po, gaano kayo mga bulilit. Ayan. Kahit napagod yung yung Teklito, napawi ang, napawi ang pagod ni Teklito. Ha? Kaya tuloy, tuloy lang yan ha, pag-aaral. Inaayos niyo ba yung pag-aaral niyo?
Opo.
Oh, magtakbo unahan nga kayo kung sino yung unang makakarating doon. At titingnan ko kung sino yung mahuhuli.
Sigurado, alam ko na. Madadapa pa yan.
Alam ko na kung sino mahuhuli. Sige, pagbalik nyo, unahan kung sino maano, bibigyan ko ng chocolate.
Ah? Sandali si Bunso, hintayin si Bunso, si Bunso, si Bunso.
Dahil hindi makababa eh.
Dali na!
Dito, dito, start dito, apo. Angela, dito, dito. Ay, doon kayo sa dulo, doon kayo
Dito.
Ah, punta kayo sa dulo, tapos papunta rin eh.
sa dulo. Sige, bibigyan ko ng chocolate yung man, kung sino yung unang makakarating dito.
Punta kayo sa dulo, dulo. Doon sa dulo.
Apo, doon sa dulo.
Tapos pabalik din eh.
Ayan. Unahan, Diyos ko. Makatakbo kaya apo ko. Di, hindi naman makatakbo, oh. Pagod na yan, pagbalik. May premyo, nanay! Chocolate! Ay, si Nanay Carmen. Gusto rin niya maki-join sa mga bata.
Ay! Ay! Hinawakan na ako.
Ay, ang lambot talaga ng kamay.
Ah, bibilang na ako, ha?
May handa na yata.
One, two, three! <laughs> Ang apo ko naiwan na. Hindi makatakbo kasi eh.
Tanggalin mo tsinelas mo! O, dali mo! Tanggalin mo tsinelas mo!
Ay. <laughs> Hindi kahit dali ni Apo yung katawan niya.
Takbo ka na! Yan! Wala ka ng kalaban! Dali!
Bilis, Apo!
Dati po kasali po ako sa running.
Takbo ka na! Hindi ka na malulubog dyan!
Sa, sa paano? Oh, ay, masakit.
Ayan. Kaya sila, ayan, paalala ni yung tatay dito, ayan. Ah, alam pamamana sa hirap ng buhay, walang pamamana mga magulang. Pag-aaral natin eh, pagbutihan na lang, ano? Ha?
Aba.
Si Bunso dyan, no? Opo.
Apo.
Oo.
Tayo ka dyan ang ilag.
Ah, tayo na. Sino una? Sino first? Si Angela.
Bakit na-late ka naman? Ba't na-late ka? Ha?
<laughs> Hindi kaya to. Chris, kumuha ka nga tatlong chocolate. Ah, dito lang kayo.
Yay!
Dito, hintayin nyo. Ibibigay ni Ate Chris.
Yo! Joke lang. Cloud nine. Cloud nine ba to?
Ayan.
Ba't si Bunso na-late?
Ay,
Kawawa naman.
cloud nine.
Pabigyan?
Ha?
Nabuksan na.
Agad, oh, bilis.
Tapos pagkaubos niyan, iinom ng maraming tubig ha. O, magpaalam na kayo sa mga Kajali.
Bye-bye po mga Kajali.
Ingat po kayo.
Mag-ingat po kayo, Mama Chup Chup.
Wala yatang energy, oh.
Ulitin.
Ulitin. Oh, yung malakas na malakas.
Ingat po mga Kajali, Mama Chup Chup.
Jolly!
Paalam po mga Kajali.
Yan, paalam po mga Jolly.
Paalam po mga Kajali.
Paalam po mga Kajali, Mama Chup Chup.
Paalam po mga Jolly, Mama
Ingat po kayo.
I love you, may I love you. Mahal ko po kayo. Ganon. Mama chup chup. Okay? One, two, three.
Hello po.
Hello po mga Kajali.
Bye-bye po mga Kajali.
Kajali. Bye-bye po mga Kajali. Mahal na po namin kayo.
Namin kayo.
Bye-bye. Mama
Dapat nakarap kayo doon.
Tayo na, tayo na.
Dapat nakaharap dito.
Oh, tayo na, tayo na, malakas.
Oh, yung maayos, yung maayos na ano.
May energy, ah. One, two, three, malakas.
Two, three.
Oh.
Mahal po mga Kajali.
Paalam po Mahal kayo.
Mahal po namin kayo, Mama Chup Chup.
Yan. Ayan mga Jolly.
Ayun.
Yan. Salamat po.
Paalam po. Ingat po kayo parati.
Bye-bye.
Bye-bye.